Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng News 5. Title, "Is there anything to be correct? Senator Ping Lacson seems to have a pass in a social media post this Tuesday, September 30." Parang pinatamaan ba? Sino ang pinapatamaan? Hindi niya pinangalanan, kaya lang alam nyo na kung sino. "There is a saying, the loudest one in the room is the weakest," saad ng senador. Sino ba yung nag-iingay sa Senado? <laughs> Dalawa lang maingay sa Senado kahapon. Si Senator Francis Escudero at saka si Senator Marcoleta. Sila yung maingay. <laughs> Nung una, mga maingay din dyan na si Bato, Senator Bato at Senator Alan Peter Cayetano. But kahapon, ang star of the show, Marcoleta and Escudero. So, sino ang tinutukoy ni Senator Lacson na pinakamaingay sa room o sa plenaryo? Eh, pinakamahina, weakest. <laughs> Sabi pa niya, "It is best to ignore and make him," oh, isang tao, "him stand on an empty platform." Ignore. Kailang kung ignore, dapat wala na siyang post. Hindi na siya nagpo-post kung ignore. Kaya lang, nagpo-post siya eh. May mga patama. <laughs> Ito pa. Meron pa siyang sinabing isa. Although walang pangalan na, walang senador. He. Sino yung he? He is overly vocal, boastful, or aggressive, so he can create an image of strength through noise. Yeah. Tinding patama, no? So, binasa ko dito sa mga comments si ano ang pagkaintindi ng mga netizens. Number one, ito, Wilson Bautista Valdez. Sabi, si Marcoleta maingay, pero karamihan walang laman. <laughs> Oh. Next, Elias Tabuklawon, the quiet one. So, the quiet one in the room is the most wicked. Oh, binaliktad. <laughs> Mga hindi nagsasalita. Onyot Dads, guilt is silent, truth is loud. Adrian Guanzon, not every quiet presence is peace. Sometimes it's the weight of unspoken truth. Okay. George Sarion, not absolute, Ping. Sometimes those who keep silent have personal interest to protect. Natamaan. Yes, ayaw nilang mabulgar eh.
George Paraon, "Thieves don't make noise, the owner does." <laughs> Gilbert Alconera, "Hindi makaribat kay Marcoleta." <laughs> Wala daw, na-corner na daw itong si Senator Lacson kahapon sa mga patutsada ni Marcoleta, kaya hindi na siya makaribat. So, lumalabas sa mga comments na binasa ko dito, si Senator Marcoleta ang pinapatamaan ni Senator Lacson. He is very vocal, aggressive, boastful, so that he can create an image of strength through noise. Well, depende sa tao. Kung ako, congressman pa lang yan si Rodante Marcoleta, hindi ko kilala yan. Narinig ko lang pangalan niya nung panahon ni PRRD, yung mga hearing tungkol sa ABS-CBN. Pinapakinggan ko siya sa kanyang mga pagtatanong, mga ano, mga sinasabi. Sabi ko, "Oh, ito ang maganda." Talagang bumilib na ako kay Congressman Marcoleta yung hearing ng ABS-CBN franchise. Kaya pala one day, pinatawag siya ni PRRD sa Malacanang. Sabi ni PRRD, "Hindi kita kilala. Kaya lang namomonitor ko yung nangyayari sa hearing, sa franchise. You are good. I like you." Parang ganun ba? Dapat magkandidato kang senador. Nagkandidato nga noong 2022. Kaya lang, wais talaga itong si Senator Marcoleta. Nung makita niya na alanganin siya, nag-withdraw. So, nung ginipit siya nina Romualdez sa 19th Congress, napilitan tumakbo. O ngayon, nanalo na. So, between Lacson and Marcoleta, okay, I want to be fair. Pareha sila na corruption fighter. Bilib ako kay Lacson, Senator Lacson, yung kanyang mga expose tungkol sa korupsyon. Itong flood control, di ba nag-expose siya? Ang daming naipapakita niya. Bilib ako doon. And then ito rin si Congressman, Senator Marcoleta, okay rin, lalo na yung nasimulan niyang investigasyon sa Blue Ribbon Committee nung siya pa'y chairman. Maganda yung direksyon. Ngayon, kung papiliin ako sa dalawa, sino ang kakampihan ko kung talagang mag-away sila? Sana naman magkasundo na. Kasi parehas man ang kalaban, corruption eh. So nakakapanghinayang nga nag-aaway sila. Kaya lang kung papipiliin ako, kay Marcoleta ako. Mas ganahan ako sa kanya. Wala siyang kinakatakutan. Kaya nga sabi niya sa Senado kahapon, "Hindi ako takot kay Romualdez."
And I like it. Si Senator Lacson, wala pa akong narinig sa kanyang salita against kay Romualdez. <laughs> Bakit kaya? Mas okay pa itong si Senator Alan Peter Cayetano dahil sa isang debate with Senator Sotto, binangalanan niya na. "Oh, Zaldy Co, <laughs> magsalita ka na. Ibulgar mo na rin si Romualdez dahil kawawa ka dyan." O, believe ako dito kay Senator Escudero. Kahit binabato siya ng putik ngayon, na kunuhay, may natanggap na commission, kickback, but hindi ako naniniwala doon. <laughs> Script ni Romualdez yun. So yung sinabi ni Senator Escudero na ang utak sa flood control scam si Romualdez, yun na yun. Yan ang mga tunay, walang kinakatakutan. So again, <laughs> maingay si Marcoleta. Yes, maingay siya, but may basihan. Maingay siya para sa taong bayan. Yung mga tahimik dyan, aywan ko na lang. <laughs> Sana matumbok ninyo kung sino yung talagang utak. Dahil yung utak na yan, yan ang nagpapahirap sa taong bayan. Dapat pagtulungan natin na idiin, kasuhan at ipakulong yung utak na yan. My salute to Senator Rodante Marcoleta. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ang natagaan namo og yero.
Sa kuan, hinabang.
So kuan man ni ang iyang balay. So gipanglutodan ra gani og bato iyang balay. Mao na ni ang itsura sa iyang balay oh. Gatakilid na. Kita gid nato nga kuan na gid kaayo, karaan na gid kaayo nga balay. Mao na ni ang itsura sa balay sa tagaan namo og yero oh. Ang giluagon sa buslot sa ilang atop. So pangbutangan unta og silupin, apan ang silupin nagisi na gihapon. Tungod kay lata na man kaayo ang yero. Ang butangan og kuan og mao na ni ang ilang itsura sa ilang balay.
Wa ta katong ipit.
Og karon niya pila na man gyud ka tuig ang imong balay nga imong atop nga inana nang itsura?
Mga 20 na gyud na katuig.
20 na ka tuig. So dugay na gyud ya nga nagantos mo sa ulan.
O, dugay na gyud.
Lagi. So 20 na ka tuig. Ngano man niya sa kadugayon na nga 20 na ka tuig nagantos mo sa ulan, ngano man nga wala mo nakapuli og yero?
Tungod sa kawadon lagi.
Tungod sa kalisod.
Kalisod.
So unsa imong trabaho di aya?
Kan ra gyud. Mga inadlaw ra.
Adlawan ra. Kung walay adlawan, Wala gyud.
Wala gyud.
So lisod gyud kaayo ang kinabuhi la kuya. So pila na diay iya imong anak?
Duha.
Duha. So tanan na naga-eskwela karon. So kuan gyud. So mag-atop na ka karon niya.
Oh.
Sige, salamat kayo ya.
Salamat kayo sa nagtabang kong sa Ginoo. Natabangan na gid mi og sin. May sila ng among atop. Di na gid mi maulanan.
Sige, salamat.